NewsPhilippinesOnline.com.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito tayo ngayon sa Makati kung saan narito sa isang kilalang hotel na Berjaya kung saan tinatalakay ang mga negosyo ng iba't ibang sektor at siyempre kasama po dito ang sa transportation. Dito po itatatag yung mga charging station, swapping station para sa mga electric taxi, electric TNVS at electric minibus. Mula rito sa Makati, para sa News Philippines Online, just to inform, to educate, and entertain.
NewsPhilippinesOnline.com.